Maliliit lang, mga idol, maliliit lang, oh. Pero matamis to. Sigurado ko. Alam niyo ba itong bayabas, mga idol? Ito yung may pinakamataas na taglay na vitamin C. Bayabas. Tamis. Good morning, mga idol. Di na magtatagal. Lumabas na eh. Kalagitnaan ng October. Pwede na ito. Medyo nagkaubusan na ng bigas. Hindi umabot yung aking stock. Pero dito sa kabila, pwede na anihin to. Ito, naka-schedule ng anihin to itong katapusan eh. Kailangan maani na to. Baka abutin to ng tag-ulan. Nahuli kasi itong sa akin. Ayan, oh. Kalalabas lang. Meron naman ako ditong apat na block. Apat na kahon. Pangkonsumo lang, mga idol. Ito yung mga nauna, oh. Pag nauna ka ng ani, medyo maganda presyo nun. Pag bibinta mo yung palay mo. Pero pag nahuli ka, mura na palay. Yan ang problema dito.
Samantalang yung bigas naman doon sa palengke, permanente presyo, mahal. Iba talaga sistema sa Pilipinas, ano. Kawawa yung kubo na ito eh. Ayan, oh, pinaayos yan ni Mrs. May nakatira nga. Medyo may saltik ng kaunti. Andiyan yata sa loob, nakahilata pa. Ito yung mga lilinisin ko pagkatapos ng anihan dito. Pag naani itong akin, ito. Yan, pag naani na yan, kalalabas lang ng uhay. Lilinisin ko ito dito. Itong mga sanga ng mangga, babawasan yan. Napakasukal na rito. Yes, babakuran ko to. Putol na haligi, oh. Oh. Kung ito ay nalinis-linisan yung paligid nito yung nakatira dito, hindi ito magkakaganito eh. Okay pa yung sa bandang taas. Yung mga kahoy doon. Yung nandito, wala. Oh. Dami na rin bahay yung daga doon. Ano? Ikot tayo dito sa kabila. Laki ng lilinisin dito. Alisin ito mga puno na ito dito sa gitna. Oh. Yung pinatira ni Mrs. dito. May saltik. Walang hiya. Giba eh, oh. Giba. Bah, daming hinog bayabas oh. Mga tayong bayabas. Kunin natin yan. Sayang eh, oh. Ay, kamansi. Oh, pinagawan pa ng ano yan, oh, Poso Negro. Aba, may bunga na yung kamansi ba?
May mga tinanim ako dyan ano eh. Namatay. Tinanim kong dates. Dala ko ng buto galing Saudi. Ang dami, paligid. Eh, pag naglilinis ng pilapil, tinatambakan nila ng mga siit, yung mga damo. Ayan oh. Namatay tuloy. Sayang, mga 8 puno yung tinanim ko dito eh. Puno. Basurahan eh, ginawang basurahan eh. Kunin natin yung bayabas. Maraming hinog yung bayabas dun. Sayang. Katakot mga idol. Maliliit lang mga idol, maliliit lang oh. Pero matamis to. Sigurado ko. Alam niyo ba itong bayabas mga idol? Ito yung may pinakamataas na taglay na vitamin C. Bayabas. Tamis?
Isa lang puno, wala nang iba. Dinalaw ko lang yung palay. At wala nang bigas. Merong nagtitracer sa banda roon. Baka makautang ng isang sako. May bilad. Ayun, banda roon. Tracer hira. Eh, matagal pa pala itong akin eh. Oh. Paglalabas. Kalalabas lang ng uhay. Ayun, mga idol. Good luck. God bless sa inyong lahat. Naway pagpalain. Habang buhay may kwento, mga idol. Pag wala nang buhay, wala na rin kwento. Wala na eh. Ang kwento, habang buhay lang yan. <laughs>